Guys, ang papaya namin, no. Hinog na siya dito. Pero yung mukha niya, oh. Lapsion man sulod, pero humok naman siya. Mano naman siya, ma malambot naman. Oh, hindi pa gid masyado. Sige lang, kaunon ta man gani ng hilaw. <laughs> Kilawon man ganing hilaw. <laughs> Ini pa nga balabal. Man kay excited na daan mo kaon kuan. Excited naman, excited gid ko magkaon <laughs> papaya, guys. Kay nakita ko yung papaya ni Marivic Mahilom ba. Nga nakita ko sa kuan niya. Sa iya nga blue up. Murag gilaway gid ko. Tikman ko nga. Okay lang naman. Okay lang naman. Laman tayo. <laughs> Joke. Totoo naman, di ba? <laughs> Hindi kasi tamis eh. Unlike nung binibili natin do, namin doon sa ano, sa sa supermarket. Iba kasi to eh. Ewan ko anong anong ano to. Anong variety to. O, di ba guys? Sa bandang ulo, di pa siya masyadong maano, malambot. Pero dito banda sa baba, hinog na siya. Kaya malambot naman siya balatan. Yung bandang ulo lang. Okay na yan ah. May ipin naman tayong pang ano, pangkagat. Ah. Pelde gid ka sa ko abe kay way pag way kamayog ipin. Pero konti lang yung ano niya, buto. Hindi siya ganun ka ano, ka yung ginamit kong kutsilyo, <laughs> yung kutsilyo sa ano, hindi yung pamprutas na kutsilyo. Hindi kasi masyado matalas eh. Oh, di ba?
Pwede lang ito isawsaw sa kalamansi. Toyo. Toyo na lang pala, toyo. Yung medyo matigas. Hindi siya ganun katam, hindi siya ganun katamis eh. Meron ganun talaga no na ibang variety ng papaya na yung sobrang tamis. Yun yung kulay, uy, parang orange ang kulay no ng papaya na binibili namin sa kampong naman yun na papaya. Means from village ba. Oh. Diba? Ang dami na. Kalahati lang yun guys, oh. Kalahati lang yan. Pero ang dami na. O, ito yung kalahati. Bukas naman to. Ayan. Kainin natin. Okay lang ang tamis. Bye-bye. Thank you.